Ako mismo, kapag ka daw ba nagpalit ng pangalan yung kumpanya, ano daw bang magandang gawin? Ah, madalas yan sa ano no, sa mga agency. Yung mga agency kasi minsan dahil nga wala naman silang sufficient capitalization, eh napakadali na lang nila magpalit ng pangalan ng kumpanya. Pero i-ano natin, i-differentiate natin. Dalawa kasi yan, no? Isa, yung magpapalit lang talaga ng pangalan pero yung corporate entity niya o yung D T I niya o S E C, hindi naman pinapalitan. Yung isa naman, yung talagang nagpalit ng kumpanya. So, kailangan determine mo muna. Kapag ka nagpalit lang ng pangalan, ibig sabihin, inamyendahan lang nila yung rehistro nila sa S E C o D T I. Yan ay uh, tuloy-tuloy pa rin yung iyong serbisyo. No, hindi napuputol yung tinatawag na years of service mo. Pero, kung nagpalit ng pangalan at nagpalit din ng rehistro, no, nagrehistro sila ng panibagong kumpanya sa S E C o panibagong D T I, kahit pareho yung mga pangalan ng mga may-ari o nung, nung director, board of directors, uh, yan ay ibang kumpanya na. So, kaya kailangan, pagka nagpalit ng ganong pangalan, nagpalit ng kumpanya, kailangan kang bayaran doon sa iyong tinatawag na years of service, no? May separation pay ka dapat na matatanggap na nakadepende sa years of service mo. So, malinaw ha, pag nagpalit lang ng pangalan, hindi nagpalit ng corporate entity, dire-diretso pa rin. Pero kapag ka nagpalit ng pangalan, tapos nagpalit din ng corporate entity, nagrehis-, ng, nagpalit ng rehistro, yon kailangan kang bigyan ng separation pay.